Ang question ngayong araw ay:
Sino ang mga Chaldean? Ang mga Chaldean ay sinaunang pangkat ng mga Semitikong tao na nanirahan sa Chaldea sa Timog Mesopotamia, na ngayon ay ang Timog Iraq. Dumating sila bandang ika-9 na siglo BCE at nakamit ang kapangyarihan sa ilalim ni Nabopolassar, ang tagapagtatag ng Neo-Babylonian Empire noong 626 BCE. Isa sa kanilang pinakakilalang pinuno ay si Nebuchadnezzar II na nagpalawak ng imperyo at nagpagawa ng mga bantog na estruktura sa Babylonia, kabilang ang Hanging Gardens of Babylon. Bagamat may debate kung tunay nga bang naitayo ito. Kilala rin ang mga Chaldean sa kanilang husay sa astronomiya at astrolohiya. Gumamit sila ng masusing tala ng mga bituin at planeta upang makabuo ng kalendaryo at makapaghula ng mga kaganapang astronomikal. Sa larangan ng relihiyon, sumasamba sila sa mga diyos ng Mesopotamia gaya ni Marduk at Ishtar, at ginamit ang mga templo bilang sentro ng pagsamba at pag-aaral. Noong 539 BCE, bumagsak ang kapangyarihan ng mga Chaldean nang sakupin ng Persia sa pamumuno ni Cyrus the Great ang Babylonia. Pagkaraan nito, unti-unti silang naisama sa mas malawak na lipunan ng Mesopotamia hanggang sa tuluyang mawala ang kanilang pagkakakilanlan bilang isang hiwalay na tribo. Sa kasalukuyan, ang salitang Chaldean ay madalas ginagamit upang tukuyin ang Chaldean Catholics, isang komunidad ng mga Kristiyano sa Iraq at sa iba't ibang bahagi ng mundo na nagmula sa rehiyong iyon. Bagamat hindi na sila direktang katulad ng sinaunang tribo sa etniko.